Maligayang pagbabalik mga kasolid, ang naging reaksyon ni Bob Arum sa naging laban ni Pacquiao at Barrios. Pacquiao panalo, scorecard inilabas na. Pacman at Mayweather para sa rematch, fight contract signed. At ang nalalapit na laban ni Jerwin Pretty Boy Ancajas, yan ang ating mga pag-uusapan mga kasolid. Pero bago yan, pa-like, pa-share at pa-subscribe naman sa ating munting channel. Para sa ating unang balita mga kasolid, marami nga mga Pinoy boxing fans ang nag-abang ng laban nitong si Jerwin Ancajas na napabalitang undercard sa bakbakang Manny Pacquiao kontra Barrios, pero hindi nga tuloy yan. Ang laban nitong si Jerwin Ancajas ngayong August 2, ilang araw na lang kontra dito kay Ruben Dario Casero. Si Ancajas ay may kartadang 36 wins, 24 knockouts, merong 4 na talo. Ito namang si Casero, 13 wins, 5 knockouts, meron ding 4 na talo. Kaya abangan natin mga kasolid ang laban ng former IBF champion na Jerwin Pretty Boy Ancajas. August 2 yan. Samantala, marami naman ang humanga dito kay Shakur Stevenson na matapos nitong talunin ang Mexican aggressive fighter na si Zepeda. At dahil dyan, umangat sa pound for pound ranking itong si Shakur Stevenson na dating rank number 10, na ngayon nasa rank number 7. Sa pound for pound ranking ng ESPN, nangunguna pa rin dyan mga kasolid itong si Alexander Usyk at napakagandang performance ang ipinakita sa huling laban kontra dito kay Dubois. Nasa pangalawang pwesto pa rin ang alaga nitong si Bob Arum, ang tinaguriang Japanese Monster Naoya Inoue na may kartadang 30 wins, 27 knockouts, undefeated. Nasa pangatlong pwesto pa rin mga kasolid itong si Terence Bud Crawford, 40 wins, 31 knockouts, undefeated rin. Rank number 4 naman mga kasolid itong si Dimitri Bivol, 24 wins, 1 loss, 12 knockouts at nasa limang pwesto itong si Jesse Bam Rodriguez, dating sa rank number 6. At panigurado yan mga kasolid, aangat sa ranking itong si Terence Bud Crawford pag tinalo nito ang kanyang makakalabang si Saul Canelo Alvarez. Kaya abangan natin ang bakbakang Crawford kontra Canelo. Sa kabilang balita naman mga solid, matapos nga naging laban ni Manny Pacquiao kontra dito kay Mario Barrios ay nagpakita nga ng pagkadismaya itong MP President na si Mr. Sean Gibbons. Maging itong si Manny Pacman Pacquiao ay naniniwala nga siya ang nanalo sa bakbakan. Pero kinontra naman yan mga kasolid ng veteranong si Mr. Bob Arum at nagbigay na rin ng pahayag itong si Bob Arum sa naging resulta ng bakbakang Pacquiao at Barrios. Ayon nga kay Bob Arum ay tama lang ang naging desisyon ng mga hurado.
Heto nga mga kasolid ang naging pahayag ni Bob Arum. "I was watching the fight with some people here in Los Angeles and I thought it was really an amazing performance for a 46 years old man," Arum, 93, told Business Mirror on Tuesday, "but Father Time does not lie." Ayon nga kay Bob Arum, sa last 3 rounds ay hindi na nga raw ganun ang pinapakita ni Pacquiao katulad ng mga naunang rounds at medyo bumagal at humina na itong si Pacquiao. Kaya naman tama lang ang naging desisyon daw ng mga hurado. At heto nga mga kasolid ang scorecard ng tatlong hurado at sinabi pa ni Bob Arum, mga veterano ito at magagaling na hurado. Sa kabilang dako naman, pagkatapos nga ng laban ni Pacquiao ay kagad itong nag-call out dito kay Floyd Mayweather Jr. para sa isang rematch. Ayon nga dito kay Manny Pacquiao, kung gusto pa ng laban itong si Floyd Mayweather, sign the contract. Pakinggan natin mga kasolid ang naging pahayag ng ating pambansang kamaon na si Manny Pacman Pacquiao ang pag-call out niya kay Mayweather.
This version of you beats the version of Floyd Mayweather that exists today?
It's hard to talk about the fighter who retired already. If he comes out and go sign the contract and go fight. I mean, let's fight again if you want. I have no problem with that.
Ano sa palagay niyo mga kasolid, malaki ba ang tsansang magkaroon ng Mayweather Jr. Pacman rematch? Pero marami ang nagsasabi dyan mga kasolid na malabo nang mangyari yan dahil itong si Floyd Mayweather Jr. talaga namang kitang-kita medyo takot dito sa ating pangbatong si Pacquiao. Ayon na rin yan mga kasolid ng mga boxing fans. Ito nga ang ilang mga komento. Manny Pacquiao will never be at the same level as Floyd Mayweather because Manny Pacquiao is above Mayweather. Pacquiao will not go down a level. Floyd a runner, not a real fighter. Pacman, the real fighter. Mayweather scared Pacquiao. If Mayweather is a warrior after the first fight, he should make a rematch. But Mayweather doesn't want a rematch with Pacquiao because Mayweather knows his limit. Floyd is not a fighter, he is a runner. Should be in the track field, not in boxing. Kagad namang nag-angas itong tatay ni Floyd Mayweather Jr. at sinabing tulog daw si Pacquiao pag naglaban na itong si Pacquiao at ang kanyang anak na si Floyd Mayweather Jr.
Give him about 3 round rest. Then he'll come back and get Conor. And I'm telling you, both of them going to sleep.
Kaya naman, rekomendasyon ng nakararaming boxing fans, ito na nga lang daw si Rolando Rolly Romero ang labanan ng ating pangbatong si pambansang kamao Manny Pacquiao. Isang exciting fight dahil si Romero may hawak ding titulo. Huwag na lang daw muna mga kasolid dito kay Gervonta Tank Davis dahil delikado dito ang ating pambansang kamao na si Pacquiao. Ito naman ang naging pahayag ni Rolly Romero. You know, it must be a blessing when legends are calling you out if a legend is asking to make a fight with you. A Hall of Famer on my resume, who would not want that? That's the easiest way To get in the Hall of Fame. Yan nga naging pahayag nitong si Romero. Hanggang dito na lang muna mga kasolid. Maraming salamat. Mabuhay, Dr. Alvin Vlogs. Brrrah.